Ayan po guys, kumukulo ng ating nilutong soup. Merong hotdog, chicken ball, yan, mushroom. Ayan po. Gawa tayo ng soup. Ayan po. Yung pang soup po natin. Ito ang noodles, ito ating itlog. Ayan, halo na natin ito guys. Ayan. Kasi ibang ano to eh, pasta. Pang soup po siya kasi natutunaw. Hindi siya yung malaki. Ayan po. Natutunaw po siya. Itong pasta na to. Parang gaya ng mga crab soup, chicken soup. Ayan po yun.
Babang basura!
Ayan, tingnan mo, lumapot na yung sabaw. Kasi hinihigop niya. Ayan po ang kanyang texture ng pasta. Tsaka ating itlog. Ayan.
Dapat ako strict, di ba?
Ayan po guys, sa ating ulam menu. Ayan po siya. Ayan po ang soup. Ayan po. Hmm. Pang-partner po sa mga prito-prito. Itong soup. Ayan. Tama na pong ano ito eh, timpla. Mm, yummy yummy naman. Yummy yummy. Mm, ayan po, yummy yummy. Oh guys, diba? Gagawa naman tayo ng isang menu na naman ng ating pagkain. Ayan po. Ayan po guys, thank you for watching po. Follow and like and share.